And there it is, mga idol, nangyari na ang James Harden trade matapos ng halos ilang buwan na paghihintay natin at ilang buwan na issue na ginawa neto ni Harden pati na rin ng Sixers. Etong si James Harden ay officially ng LA Clippers players. At ang detalye dyan, mga idol, sabi ni Shams Charania, si James Harden pati si PJ Tucker ipadadala nga ng Sixers dito sa Clippers. At ang kapalit naman niyan ay si Nicolas Batum, Marcus Morris, Robert Covington, KJ Martin pati na rin draft picks. Yan, mga idol, ang full detail ng trade ni James Harden. Eto si Harden, mga idol, ay present pa naman neto sa laban ng Sixers nung nakaraan pero iti-trade na rin pala siya noon. So finally, natupad na itong kahilingan ni James Harden na gusto niyang maglaro sa LA Clippers at na-reunite nga siya sa former teammate niya sa OKC pati na rin sa Rockets na walang iba kung hindi si Russell Westbrook. So may isa na namang super team na nabuo, mga idol, dito sa NBA bukod sa Phoenix Suns. Nandito na si Russell Westbrook, si James Harden, Kawhi Leonard at si Paul George sa Clippers. Grabing lineup, mga idol, napakalakas on paper. Pero base nga sa recent history nating nakita ay medyo parang hindi na nga gumagana at hindi na ganun kapopular ang super team. At diba sa mga recent champions din natin, mga idol, for the last 4 years ay hindi mga super team yon. Ang huling super team na nanalo ng championship ay ang Warriors pa, mga idol, na napakatagal na ng panahon kung iisipin nyo talaga. So tingnan natin kung gagana ba this time ito sa Clippers or magiging another Brooklyn Nets situation ito. Kung saan nandun si Kyrie, si Harden, pati na rin si KD, napakalakas pero hindi gumana. Pero kung titingnan nga natin ang fit neto ni James Harden dito nga sa team ng LA Clippers ay para bang siyang isa sa mga magagandang addition dito sa kanilang team. Magkakaroon sila ng another playmaker para nga dito kay PG-13 pati na rin kay Kawhi. Kaso ang problema ay paano naman na si Russell Westbrook. Alam naman natin na ball dominant player itong si Russ, kailangan niya ang bola sa kanyang kamay para maging effective. Kita natin nangyari sa Lakers this past 2 seasons niya ay hindi nga ganun kaganda kapag medyo naglalaro ng off-ball etong si Russ. Kaya I think magiging dalawa lang ang pupuntahan netong bagong LA Clippers team, mga idol, ang kanilang bagong squad. It's either napakalakas netong team na ito, magkakampyon, or hindi sila gagana at panay problema lang ang kanilang mae-encounter. Alam naman natin, di ba, mga idol, ang original stars ng Clippers na si PG-13 pati na rin si Kawhi ay palagi na lang injured. For the last 3 to 4 years yata ay lagi silang injury sa season. Tapos nadagdagan pa ng medyo injury prone na si James Harden. Kaya naman talagang maiintindihan natin kung bakit ang mga Clippers fans sa comment section ng trade na ito ay medyo nagwo-worry nga pagdating sa health netong team na ito. Dahil tinrade ng LA Clippers ang kanilang depth, etong sila Nicolas Batum, Robert Covington, pati na rin sila Morris. Pero let's see na lang, mga idol, kung ano talaga mangyayari kapag naglaro na itong Big Four ng LA Clippers. Pero kung kayo ang aking tatanungin, ano bang opinion nyo? Ano bang masasabi nyo? Ano ang prediction nyo dito sa bagong team ng LA Clippers? Komento nyo lamang yan.